Samantala sa karagdagan pa nating mga pag-uulat, pakinggan po naman natin ang balita mula naman sa lalawigan ng Batangas.
C M N Live Nationwide.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel, magandang umaga, Pilipinas. Tumaas ang bilang ng mga turista na bumisita sa probinsya ng Batangas nitong Semana Santa o summer. Isang malinaw na indikasyon na nananatili pa rin ang lalawigan bilang isa sa pinakadadayong destinasyon sa bansa. Sa tala ng Provincial Tourism and Cultural Affairs Office ng Batangas, nakapagtala sila ng partial at unofficial na bilang na two million five hundred forty-one thousand three hundred twenty-seven na turista sa probinsya simula noong Lunes Santo hanggang Linggo ng Pagkabuhay ngayong taon, mas mataas ng pitungput limang porsyento kaysa noong twenty twenty-three kung saan nakapagtala lamang sila ng one point four million. Ang Batangas ay isang lalawigan na mayroong kaakit-akit na likas na yaman at magandang tanawin. Ipinapakita ng mga kamanghamanghang arkeolohiko ang mga natuklasan ng Batangas ay may higit na kakayahang mag-alok tungkol sa mga kultura at pang-arkitektura nga pamana. May mga makasaysayan at lumang simbahan na nakatayo pa din sa Batangas matapos ang maraming siglong nagdaan at nagsisilbing isa sa mga atraksyon sa mga turista. Mula sa D W A L F M ninety-five point nine, ito si Renz Belda ng C M N Batangas, nag-uulat live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda, mula po naman sa himpilan ng D W A L F M, Radyo Totoo, C M N Batangas.